Hindi ka matatakot malugi kung ganito ang paraan ninyo. Ito yung mga biik na hindi namin naibebenta. So ayan yung mga kambing natin. Sila ang tagalinis dito. Source din ng pagkain ng mga alaga natin. Hindi ka matatakot malugi kung ganito ang paraan ninyo. I-share ko po sa inyo ngayon para hindi ka na po matakot malugi. Una natin gagawin ay magtanim muna tayo bago tayo mag-alaga. Kung nais natin ay yung maramihan yung target natin. Or pwede rin, no, mag-umpisa muna tayo sa ilang piraso lang siguro. Kung kaya mo mga isang pares ng manok, no? O kaya mga baboy, isang inahin, papalakihin mo yung biik, so dahan-dahan muna. Kung gusto mo naman na plano mo talagang paramihin, so pwede kang magtanim ng maraming pakain sa kanila. So ito yung pinapakain natin ngayon, yellow corn lamang po. Malaking tipid pagdating sa pakain ng mga alaga itong yellow corn. Dahil malakas kumain ng mga alaga. Actually dito, lahat ng alaga natin halos kumakain ito. Mapakambing man, baboy, oh, mga native pigs natin, mga manok, gansa, pabo. Lahat po dito sa amin kumakain ng yellow corn. Oh, yan lamang po, napakalakas nilang kumain. So hindi na natin kailangan bilhin para ipakain sa mga alaga. Hindi natin kailangan bumili pa ng feeds, no, kung wala tayong budget. Pero kapag nais naman natin ay tuloy-tuloy yung pagpaparami natin, so pwede rin naman tayo mag-feeds, no, nandiyan naman yung feeds kung mabilisan na pagpaparami. Pero kapag gusto mong tiyaga, takot kang malugi, wag na matakot malugi. Pwede ka rin mag-alaga ng pakonti-konti lang. Sa umpisa niyan, bilang pang ano mo na yan, pang konsumo, kasi dito nakakuha tayo ng itlog or kapag nais natin na magluto ng tinolang manok, no, madali na lamang dahil meron tayong mga sariling alaga. So isa yan sa advantage din kapag meron tayong mga alagang mga manok, pabo, gansa. Pag may mga baboy tayo sa panahon ng pangailangan or mga kambing natin, ay meron tayong maagad-agad na maibibenta, no? Kapag ka malalaki or nasa tamang ano na edad. Or ang baboy naman, may iba-ibang stage yan. Biik, pwede mo na ibenta, may inahing baboy ka. Yung mga biik, pwede mo ibenta. Yung pwede ka rin magpalaki ng ilang buwan, pang litsunin or pang fattening. No, yung iba naman, nagpaparami ng mga inahin, barako. May mga inahing baboy silang marami. Barako, yan yung kanilang business naman pagdating sa baboy. No, sa kambing, eh ganun din, no? Pagka may mga kambing kang marami, so anytime pwede ka nang makabenta kung mayroong pangailangan. So kaya dito sa amin, bukod sa manok, pabo, gansa, meron dito kaming mga alagang mga kambing. So ayan, oh, napakarami ng manok natin. Kambing, baboy. So nandun sa unahan, meron tayong mga baboy doon, oh, ayun, oh. Ayan, mga baboy dyan. Yung iba natin naka free range. May mga baboy tayo nandiyan sa ilalim ng mga niyog. So may iba-iba tayong pwesto ng mga alaga. Tapos dito, ayan, meron tayong mga gabi dito banda. So yung nasa likod, nasa labas ng lambat, meron tayong mga gabi. Yan yung Aming ginagamit na pakain ng baboy. Chinachop namin yan. No, tapos sinaluan ng darak feeds. Meron na kami pakain sa mga alaga namin. Maging mga saging, marami tayong tinatanim yan na saging. No, actually ngayon may dinidevelop tayong area, bagong area naman. So yun yung more on ano tayo doon. More on tanim-tanim pa lang tayo doon para once na maglipat na tayo mga alaga doon or maglagay tayo ng mga alaga doon, meron tayong ikapakain, ikasustento pakain doon sa mga alaga natin. So ayan oh. Oh, napakarami nating mga manok dito. Pabo. Dati nag-umpisa lamang to ilang piraso lang. So may limang inahin, tapos dumami ng itlog, nagkasisiw. So hanggang sa dumami ng dumami. Ganun lamang po ang pag-umpisa pagdating sa mga alaga. So wala kang takot dyan, malugi. So lalo na kung libre yung pakain mo sa kanila, kinukuha mo lang sa paligid. No, kahit nga pabahay namin dyan, ayan, simple lamang yung pabahay natin. Gawa sa kawayan, more on gawa sa kawayan yung kuha natin dyan. Oh. Oh, ayan, ubos na. So kahit more on gawa sa kawayan lamang yung pabahay natin, pero ayos na ayos na yan sa mga alaga natin dito. So tuwing gabi, dito na yan sila. Oh. Pag umuulan, may nasisilungan sila. So ayan po. Ito yung ating pabahay. Oh. Oh, hindi na kami gumagastos na malaki dito. No, yero lang binili namin dyan. Since may mga existing mga kahoy na dito, kawayan. So may mga nakukuha tayo ng mga available na dito. So hindi naman malaki ang puhunan. Kaya wala tayong takot na malugi. No, kung halimbawa may mga manok tayo, medyo tingin natin sobrang dami na, o, ibenta natin. Or kapag ka medyo tagutom, o nandyan may pang-ulam tayo makukuha. So walang lugi yan. Tsaka araw-araw naman na i-enjoy natin yung pag-aalaga ng hayop. No, so araw-araw kang may blessing ng kagalakan sa puso sa iyong mga ginagawa. No, so yun yung pinakakita natin pagdating sa pag-aalaga. So ayan. So dito rin, isa rin sa advantage, mayroong mga punong ganito, aratiles. Ayan yung aratiles na yan, may mga bunga yan. Pag nangalaglag yan, kinakain yan ng mga manok, mga pabo. No, so yan yung isa sa advantage din pagdating dito sa mga puno na yan. Mga prutas, ayan, may prutas dito kay Mito. Marang, may mga marang dyan. Oh, yung mga bunga niyan, pag nangalaglag, minsan yung mga niyog din, ang kinakagat ng daga. Pag yan nangalaglag, yung mga may mga butas, kinakain din ng mga manok. So walang nasasayang pagdating doon sa mga available na nasa paligid. Tapos, yung mga manok natin, bukod sa ito yung nakaganito dito, nakalambat dyan, Nakakalabas sila. Available yung area dito para lumabas. Oh. Eto, nakanet ito. Pero inaangat namin yan para nakakalabas sila. Kaya bukod doon sa binibigay natin, mga tinatanim natin pakain sa kanila, meron sila nakuha dyan sa labas na mga kusa lang na mga tumutubo, yung mga damo-damo dyan, yung bunga ng damo, mga insekto, ay nakakain ng mga alaga natin yan. Tapos doon po sa unahan, bukod sa mga manok, meron din tayong iba pang mga alaga dito. No, puntahan natin yung iba pang alaga. Ayan, oh, meron tayo ditong baka. Ayan. So, hindi nasasayang ang space. So, pakita ko sa inyo itong area na to. Dito minsan ang mga manok, pagkatapos nilang kumain, nandito sila. Kasama ng mga baka, kambing. Nandun din, may mga baboy kami dyan. So, minsan may mga manok dyan. Pag kumain ng baboy, nakikisalo rin sila. No, kaya yung mga manok natin, not 100% organic. Kasi nakakain din yan sila ng feeds. Tsaka nagpupurga din tayo. So, ayan, may baka tayo dito. Oh. So, yung area natin na punong-puno ng damo, oh, nagiging source din ng pagkain ng mga alaga natin. No? Sa baka, kambing, yan, mga kalabaw. So, isa rin sa advantage yan, hindi na natin kailangan bumili ng pakain, no? Lalo na kung may mga damo naman sa lugar natin, yung mga niyugan. Sa ilalim ng niyugan, pwede na tayo mag-alaga. Ayan, mga baka, kambing, pwede nating alagaan dyan. O, doon sa unahan, oh, may baboy din tayo doon sa ilalim ng niyugan. O, marami tayong mga inalagaan dito. So, ayan, iikot ko kayo dito. Pakita ko sa inyo yung space. Ayan, mga niyog to. Actually, malawak tong niyugan dito. O, maraming damo. So, ang maintenance lang dito, tinatanggal yung mga ganitong damo. Oh. Yung hindi kinakain ng mga alaga. Natitira yung mga damo na ganyan, mga kinakain ng mga alagang hayop. So, ayan yung isa sa kailangan nating tanggalin para mas, eto, mangingibabaw yung mga damo na kinakain ng mga alaga natin. So, ayun oh. Oh, may baboy dyan. Tapos doon na part naman sa kabila. Ayun. Oh, kulungan ng baboy. Meron din tayo dyang baboy na pinapalaki. So sige, pakita ko rin sa inyo. Puntahan natin. Meron tayo dyan mga pang-fattening. So yung area ng niyugan, sa ilalim ng niyog, pansin nyo yung niyog na yun, oh. Ang dami niyang bunga. Sa ilalim ng niyog, ang linis din kasi dyan natin tinatali yung mga inahing baboy. Palipat-lipat lang sila. No, kaya marami silang nakakain ng mga damo. Hindi kasi pwedeng dito kasi magkakaiba yung ito mga baboy, magkaibang lumaki to, mga inahin na to, nag-aaway yan sila pag pinapakawalan dito na area. So ang ginagawa natin, tinatali yan sa ilalim ng mga niyog, palipat-lipat lang para sila pa rin ay may access sa mga damo. No, unlike sa nasa loob lang sila ng kulungan, aasa lang sila doon sa pinapakain natin. Pero kapag ganyan, na nandyan sila, o yun.
Nakatali sila dyan. O, ayan, mayroon din doon. So may access din sila dito sa damo at sa maging dito sa lupa. Oh, mahilig kasi mag ano sa lupa itong mga baboy. Mahilig sila dyan sa lupa na area. So dito rin, may baboy tayong pinapalaki. So dito di kami natatakot malugi o matamaan ng anuman kasi ilan lamang yung alaga natin pa sa ngayon. No, pero sa awa ng Diyos naman, natamaan kami ng sakit dati, isang beses lang. Pero ngayon ay hindi naman na. At sana magtuloy-tuloy. So ito naman, yung mga baboy namin. Oh, ayan yung ating mga pinapalaking baboy. Dati ito yung mga biik na hindi namin naibebenta. Pinapalaki namin. No, ginagamot lamang natin to. Tapos ayan na. Oh, lumalaki na sila. No, yung marami kasi hindi na nabili kasi ito bansot dati. Ayan, ito dating may sakit yung balat. Tapos yung isa naman na yon, pilay dati. So hindi hirap siya makatayo. No, kaya hindi natin tinuloy ibenta. So pinapalaki na lang namin. No, so ayan naman, ngayon naman eh, naging masisigla na sila. So ayun lang ang ating kuan. Ginagamot natin yan. May mga gamot namang nabibili dyan, yung Amoxil V at marami pa mga gamot din na pwede nating ikabigay sa mga alaga. Dito lang medyo maputik kasi makuha dito sa amin. Maulan, tapos may mga baboy tayo. So dito tayo banda. Oh, ito yung bahay namin ng kambing. Ayan, tapos dito naman, nandito yung mga pabo, meron tayong gansa dyan, mga manok nandyan. At yon, may baboy din tayo doon na may mga biik. Oh. So dito. Ayan oh. So yung iba ang baboy natin nandun sa kabila. So ayan, napakarami ng mga alaga at medyo ano lang talaga dito. Punong-puno ng kuan. Punong-puno ng tubig-tubig na part dahil dun sa mga baboy. So ayan oh. Ito, sumabit yung baboy. Sumabit. Ayan oh. So dito naman, nandito na yung mga kambing.
Lucky.
Ayan, yung mga kambing namin. Ito, tapos yung iba naman kambing nandun. Ayun, yung ibang kambing oh, nasa labas pa. Ayun, umaabot pa ng mga dahon-dahon yung isa doon oh. Ayan. So, nang-aabot ng mga dahon. So, ayan yung mga kambing natin. Malakas din kumain ng mga dahon ng Madre de Cacao. No, so ayan yung advantage dito. Kaya dyan, may lambat din sarili sila dyan. Pero nililipat din natin yan sila dito na side sa kabila. No, para pagka medyo konti lang yung damo doon. So lilipat naman sila dito na part. Ayan. Diyan naman sila kakain. Oh, so ayan oh.
So ito sila ang tagalinis dito. Oh, isa rin to, ang maganda rin dito sa kambing, hindi natin kailangan gumastos ng feeds din. No, may iba naman nagfi-feed sila, yun yung mga kulang siguro sa damo, tapos yung iba gusto nila mas mabilis dumami or yung talagang pang commercial na. So usually nagpi-feeds. Iba naman, kunti lang alaga nila, gusto nila mag-feeds din. So may iba-ibang paraan din naman. No, pero dito sa amin, more on damo kasi napakarami pa namang damo dyan. So more on damo lang kami. Ayan, pinupurga din natin yung mga kambing natin, no, para kahit na sila naka free range dyan, eh okay pa din sila. So ayan yung ating update mula dito sa bukid. At yung ibang alaga naman natin, oh. Ayan yung mga biik, oh. May mga anak. May biik. Yung mga baboy natin, nandiyan yung mga biik niya. Oh, maliliksi, oh. Oh, yan yung anak ng inahing baboy. Oh, maliliksi yung kanyang mga biik. Kahit na ganyan sila, lumaki sila dyan sa ganyan lang. Doon sa kabila, meron din doon. May biik din doon. So doon tayo. So dito, tingnan niyo yung mga niyog dito. May mga bunga yan, maraming bunga. Oh, napakaraming bunga ng niyog. Kasi yung baba niya, mataba. At ang linis, oh. Oh, may mga bunga din yan. Yan, oh. Oh, maraming bunga ang mga niyog. Ito, no. So, ang daming bunga ng mga niyog. Oh, yan. Isa pang baboy natin, oh. May mga biik. Oh, yan yung paraan natin. Mga puting baboy to, mga upgraded to, yung mga kuan to. No, mixed breed na mga inahing baboy. So, may mga biik siya dyan. So, ayan, maliliksi naman yung mga anak niya. Actually, ano na to? Chapsoy, kung tawagin itong inahin na ito. So, ang pakain natin dyan, more on mga natural din. Tapos itong mga biik, dito yan pinanganak dati. O, dyan, dito na sila lumaki sa ganyang klaseng lifestyle nila. O, patakbo-takbo lang yan dyan. At sa obserbasyon natin, walang nagkakasakit. Actually, matagal na rin kami sa ganitong paraan ng pag-aalaga. No, walang nagkakasakit, walang sakitin na baboy, na biik. No, lahat masisigla. Kailangan lang yan purgahin. Pagka mag-awat na, pinupurga yan sila. So, ayun. Tapos doon na yan, papalakihin na natin ulit yan doon. No, tapos ito naman, bahay ng manok. Ayan, bahay ng manok. So, doon tayo galing kanina. Ayan yung baboy kanina dito. O, isang inahing baboy natin dyan. So, yung mga manok naman, paggabi na, mamaya, ay, kuha na yan. Magpapahinga na rin yan sila. So, ayan. Ito yung ating mga chicken. So, may iba na, umakyat na dun sa puno.
So ito, yung iba dyan sa loob, tapos may iba tayong manok na dyan sa puno sila tumitira. Dito, ayan o, may mga nasa ibabaw ng puno. Oh, mahilig din sa ganyan yung mga native chicken, no? Sa puno sila, malamig kasi dyan. So ayan o, iba-iba rin yung kanila. May mga bahay sila dito, maraming bahay yon. Ito, may mga bahayan sila dyan, pero mas pinili ng iba dito sa mga puno pa rin. No? So ayan yung ating update mula dito sa pag-alaga natin ng mga hayop. At ayun, para sa akin, hindi tayo dapat matakot malugi sapagkat maraming paraan na po pwede natin gawin pagdating sa pag-aalaga. Start small muna, dahan-dahan lamang. Magtatagal naman ay pasaan bayat dadami din yan. No, at yung paraan natin, magtanim tayo ng dagdag pagkain din sa mga alaga natin. At muli po sa inyong lahat, maraming maraming salamat po.